Hello mga idol! Good morning! For today's vlog, ayan, magbo-voice over na naman tayo kahit walang kwenta ang ating vlog. <laughs> At tayo na nga mga idol, ano, ano bang mga ganap natin, lalong-lalo na sa umaga, katulad kong mga nanay na rin. So syempre, ayan, magpe-prepare tayo ng mga, um, syempre lulutuin natin for lunch. Um, nung mga oras na yan is alas siyete. So nakapaghatid na yata ako nun kay Bunso. Oo, six thirty kasi nakapasok na siya nun. Ayan, nagpe-prepare naman ako ng pagkain namin pang tanghalian. So namimili ako ng gulay dyan. So tinanong ko rin yung anak ko kung anong gusto niyang kainin. Meron kasing um, may pagpipilian naman. Merong sawi manis, may patola, merong lettuce, merong kung ano-ano, basta marami dyan. So ang nagustuhan ng anak ko is yung sawi manis. So mas gusto niya yun, yung mga dahon-dahon. Kaya yun na lang lulutuin ko ngayong tanghalian para sa kanya. Tapos nag, ano na lang ako, nagdagdag na lang ako ng extra na pritong manok at saka um, pritong itlog para sa kanilang mga ano, sa kanilang dalawang mag-ate. So ayun na nga mga idol, ipiprepare ko na siya para mamaya igigisa ko na lang. At ayun na nga mga idol, na walang kamalay-malay yung anak ko dyan na nagre-record ako ng video. Ay kung hindi, hindi lalapit yan sa akin at hindi magpapakita yan sa camera. Ikasarap sanang mag-vlog ng kasama ko lagi silang ano eh, uh, silang mag-ate tsaka yung papa nila kasi eh, mga wala, mga takot sila sa mga camera. Si Bunso naman kapag nasali minsan sa vlog ko ay kung ano-ano yung mga ginagawang kagagahan ano. So ayun na, ayun na mga idol, nagpe-prepare na ako. At mm, hinihiwa ko na yung ano dyan. Hindi pa naman hinihiwa na ano. Hindi, piniprepare ko na. <laughs> Piniprepare ko na para mamaya igigisa ko na lang siya. Um, ayun. Yun na yun. Para ano. Oh, yun na yun. Para yun. Ay, Diyos ko, napakahirap pag voice over sa totoo lang mga idol. Nako. Pilit kong pinag-aaralan talaga kasi gusto ko talaga, gusto ko talaga, gusto ko talaga mag voice over. Ano? Voice over, oo. Siyempre, para naman makakasabay tayo dun sa mga vlogger din, ano. Gusto ko rin kumita, gusto ko rin kumita, gusto ko rin kumita. Di ba mga idol? Kaya laban lang tayo kahit sobrang hirap talaga. Kaya kakayanin natin kasi nga, di ba, nakaya nila, di ba? So, what, uh, tayo pa kaya, di ba? So, ano lang, sipagan lang natin at talagang, um, yun, sipagan natin. Basta sipagan natin! <laughs> Ay talaga namang nakaka-inspire, di ba mga idol, yung mga vlogger na ano, yung minsan nakapanood din ako na isang bata, isang bata siya talagang ang galing-galing niya mag-voice over. So sabi ko, ay, kinaya ng bata na to. Paano pa kaya ako? So syempre kakayanin ko rin, ano, mga idol. Sobra, sobrang nakaka-proud sila. Sana kami din, ano, sana tayo din mga idol. So ano lang, ano, ano, basta. Basta sipagan lang natin sa paggawa ng content. So araw-araw mag-upload tayo, kahit na anong mga ganap dyan, ay kahit ano na lang. Ayan yung anak ko, tinan mo. Mamaya dyan, nakita na niya yung camera. <laughs> Umiiwas na talaga siya sa camera. Sabi ko sa inyo mga idol, natakot yan eh. Ayan, paano na lang, ano, puro na lang ako ang magpapakita talaga sa ano, sa vlog ko. So total sa akin naman tong page. So ako lang talaga lang makikita nyo araw-araw. Huwag sana kayo magsasawang sumuporta mga idol, ano. Suportahan tayo, ano mga idol, ano. Siyempre, ganun lang, ganun lang, ano doon. So susupport kita, susupport mo ako, suportahan tayo lahat, suportahan ta ka, di ba? So ayun, kailangan ko ipagpatuloy ay, mga idol yung aking uh, pagbablog. So kung noon um, kumikita na ako, so dapat tuloy-tuloy pa rin, di ba? Kung tutuusin noon, um, solisada, eh, ano ba yan? <laughs> Nung ano, ah, two thousand twenty-four, um, ayun, sumasahod na nga ako, di ba? So, dapat tuloy-tuloy pa rin para yung naumpisahan ko na pag-iipon, eh, mapagpatuloy ko para yung aking, um, nabiling lupa na katas din ni Meta is mapagpatayuan na natin ng mapagtat-, nap-, napagtatayo, ah, ano ba naman yan? <laughs> Mapag-, mapatayuan ko na ng kahit na maliit lang na bahay. So, para dun sa aking, ano, para sa aking nanay at saka sa aking daddy. Para naman maging komportable sila, ano, sa kanilang, ano, sa kanilang titirhan. So, kasi ngayon mga idol, yung talagang, uh, tinitirhan ngayon ng nanay ko tsaka ng daddy ko is kubo lang. So, kasi yung bahay namin dati, um, hindi na sila doon nakatira. Uh, iniwan na talaga nila. <laughs> So, gusto talaga nilang humiwalay na. Gusto nilang humiwalay dun sa mga, eh, syempre sa mga kapatid ko na may mga asa-asawa na. Gusto nilang tahimik. Ang kaso nga, <laughs> yung mga kapatid ko, andoon din pagka ano, ano, andoon si-, andoon din sila, magugu-, magugulo din. So, syempre, mas masaya kung ano, ano, mas masaya syempre pagka marami, ano. Pero, syempre, nangangarap pa rin ako na sana, ah, isang araw, yung kubo na yun, maging ano, maging isang kahit na bungalow man lang, na bahay na bato para sa kanila, di ba? Para naman, tsaka yung para pag uuwi kami, pag uuwi ako sa Pinas, meron kaming pag-i-stay ng mga bata, di ba? Meron kaming komportable na bahay na uuwian. So, sana one day, sana one day, um, more blessing para lahat na, lahat ng yun ay matupad. So, para yun, lahat ng yun ay para sa aking, ano, para sa aking nanay, tsaka sa daddy. So, uh, ayun na mga idol, pinagpat-, pinagpapatuloy ko talaga yung pagbablog ko, hindi lang pang sarili ko lang. So, syempre, number one, para sa magulang ko, di ba? Kasi, um, parang ano dito eh, sila yung ginagawa kong inspirasyon dito sa paggawa ko ng mga content. So, kung ako lang kasi ang tatanungin nyo is, okay naman ako sa buhay ko dito sa Malaysia. Kontento na ako. So, syempre, isipin ko pa rin yung aking ano. Ay, ang drama. Diyos ko naman, uminom muna ako ng kape. Ay, kape, hindi naman kape yan. Inom muna ako ng aking cereal drinks dyan, mga idol. Bago ako mag, ano, bago ako mag-gisa ng aking gulay. Ang dami, no? Ang dami ko pang mga kwento, mga idol, sa totoo lang. So, siguro sa mga susunod na lang na araw, mag-share ako sa inyo. At ayun mga, mga idol, nung time na yan is nag-inom ako ng cereal drinks. Tapos medyo nagdutdot ako ng konting cellphone, nag-check ako ng mga notification, nagbasa ng basa ng ano, ng mga comments and likes, ganon. Tapos niyan, ayan, yung binili kong itlog kahapon is ilalagay ko muna sa ref. So, bali na doble pa nga mga idol kasi hindi naman sinabi sa akin ng asawa ko na bum-, nag-order na pala siya. Nag-order siya sa, ewan ko kung kaninong kaibigan siya umorder. So, nakabili na ako kahapon, tsaka niya sinabi na, ay, bumili ka na, bumili ka pa, ay, bumili na, eh, nag-order na eka ako, aba. Sana sinabi mo na maaga at nang hindi na ako nakabili, nang hindi na nadoble, ano. Sabi, tsaka mo sasabihin nung, <laughs> sabi kong ganun, tsaka mo sasabihin sa akin na nag-order ka, kailang, ayan, nakita mo na akong meron akong bitbit. So, sana nung ano pa lang, sinabi mo na sa akin, alam mo namang kako na, ah, mauubos na yung ano, mauubos na yung itlog. So, tatlong piraso na lang yata yung natira dun sa ref. So, natural lang yun na ano, di ba? Na next day, bibili na ako. Ano. So, ayun na nga mga idol, ilagay ko nga siya sa ref. At naku, aksidente pang nahulog yung isa dyan. Ayun, ayun na nga, sinabi ko na ano, nahulog, dumulas siya. Dumulas siya sa aking kamay. At ayun, Sayang itlog. Pero ano pa siya, buo pa naman siya mga idol. So nag, uh, hiningi, naghingi na lang ako ng isang mangkok doon sa anak ko para mailagay siya ng ano maayos. Ito, tsaka yan, yan na yung pinirito ko na ano, yan na yung pinirito ko na um, ano ni Bunso, yung ula, ulamin nila pang tanghalian. So nagdagdag na lang ako ng dalawang piraso para tatlo sila. Tapos yung ibang itlog, uh, inilagay ko na siya sa, sa isang rep namin kasi hindi na siya kasya dito sa isa. So pinaghiwalay ko pa sila kasi nga isang rep namin na isa na to is maliit, hindi na kasya. So pag puno na dun sa isa, dito ko naman sa isa nilalagay. So kung ano yung mga idol, ayan, dalawa yung rep namin tsaka isang freezer. So, ayaw kasi ng asawa ko na pinagsasama-sama yung mga ano ba, naka-stock. O, ayan yung mga idol, yung mga, <laughs> ayan na nga pala yung naipon kong mga ano ng itlog. Kasi ang dami, sino may gusto, kuhanin nyo na dito sa bahay namin, ang dami. Itatapon ko lang din naman yan, baka gusto nyo, kuhanin nyo na. <laughs> Oh, ayan, ayan yung ibang itlog. Nilagay ko naman siya dun sa isang ano, dito sa may malaking rep. So itong rep namin na to is bago lang. Kakabili lang namin ito nung January. Kasi yung isang rep namin na L G, nasira na. Kaya ayan, napilitan kaming bumili ng panibago. So isang rep naman namin is maliit, hindi na kasya talaga, hindi kami makapag-stock ng marami. Ang hirap nung, alam niyo yun mga idol, diba? Ang hirap nung araw-araw mamamalengke ka, araw-araw uh, bibili ka nung kung anong lulutuin mo. So maganda yung maraming naka-stock para hindi ka araw-araw uh, namimili. Hindi ka araw-araw eh nag-aano ng pera, naka-stock siya, diba? So ayan. Oh, sari-sari yung mga laman ng mga rep ko na yan. <laughs> Sari-sari talaga. So, yun. Merong, diyan naman yung mga dried, mga dried, mga fruits, mga vegetable. Yung sa isang rep is mga ano, mga, mga wet naman. Tulad o kaya yung mga, basta yun na yun. Ang hirap i-explain mga idol kasi ang dami, sari-sari kasi yung mga laman ng rep ko. At ayun na nga mga idol, natapos na ako mag-arrange ng mga itlog dun sa rep. So titikman ko naman yung niluto nung asawa kong ano, um, soup dito sa may slow cooker. So okay naman siya, kaya ngayon nag-start na akong maggisa ng gulay na kanina pinrepare ko. So ayun, umpisa na natin magluto mga idol. Ganito lang yan, di ba? So maglalagay ka lang ng mantika dun sa kawali. Pagkatapos nun ay isusunod mo na yung itong, ano ba yung sinahog ko na yan na ano, na dilis, at saka sibuyas, at saka bawang. So ayun, gisa lang natin, paalisin na, pa, paalisin na, <laughs> paalisin natin yung ano, joke lang. Um, palabasin natin yung aroma ng bawang, sibuyas, at saka natin isusunod yung gulay. So simpleng-simple lang tong recipe na to mga idol. So hindi natin kailangan ng maraming ano, cheche-bureche na mga sangkap-sangkap. So yun lang, okay na. Tapos ayun, nagpaprito pa nga sa akin ng ano, ng extra uh, chicken balls yung anak ko, yung panganay ko. So gusto, gusto daw niya nun. May gulay na, meron ng manok, tapos meron pang um, itong chicken balls ba yan? Ay nako, maano. Yung mga bata dito hindi talaga ano, makakain ng isang, alam niyo yun, isang putahe. Hindi katulad sa atin sa Pinas kapag magluto ka halimbawa ng uh, isang putahe, adobo o adobo, tsaka yun lang, okay na. Dito yung mag-aama ko hindi talaga sila makakain ng isang putahe lang na yung ihahain mo sa kanila isang putahe lang. Kunyari, um, mag-ano ka ng, ayan, yung gulay na yan. Gusto nun, lalo na yung asawa ko. Pag magluto ako ng gulay, meron siyang um, kasamang soup. At saka, kung di isda, manok, ganun. Kailangan tatlo, tatlong putahe sa isang araw. So, hindi yun makakakain ng isang putahe lang sa isang araw.
Pag nagluto ako halimbawa ng isang, ayan katulad niyan, nagluto ako ng gulay, tapos hahanapan ako na, asan yung soup? Asan yung soup? Wala man lang isda, wala man lang ano, ang boring. <laughs> Ang boring daw kasi kumain pagka isa lang. Ay nako, hindi talaga katulad sa atin na pagka halimbawa nagluto ka ng adobo, adobo sa atin sapat na yon, tapos damihan na lang ng kanin, okay na to, di ba? Ay nako, sa kanila hindi talaga. Kaya araw-araw mga idol, nagluluto ako, tatlong putahe. So imagine niyo yun, kung kayo nga, araw-araw namomroblema kayo kung ano iluluto nyo, di ba? Araw-araw yun. So what if ako naman, ano, as in tatlo, tatlong putahe sa isang araw ang iniisip kong iluluto. Kaya minsan talagang natitiktik ang utak ko pagdating sa mga ganyan, lutuin-lutuin, luto-luto. <laughs> Nabubulol na ako mga idol, grabe. Ang hirap mag-voice over pero alam kong kaya ko to. Pagka siguro inaraw-araw ko to, eh, masasanay na rin. So ayun, habang nagpiprito ako ng um, chicken balls nung panganay ko, ayan, sabay, sinabayan ko na ng paghuhugas ng plato para isahan na lang, ano. At pagkatapos naman mga idol, pagkatapos kong mag, ano dyan, magluto, maghugas ng pinggan, ay mag, magwawalis-walis ng konti para naman medyo mawala-wala yung mga ali-alikabok dyan sa, ano, sa sahig. Pagkatapos nun, maliligo na ako at magpe-prepare na rin para maghatid naman doon sa panganay ko at magsundo kay Bunso. So yun lang mga idol. So yun lang yung aking mga ganap ngayong araw na to. Maraming salamat sa uh, pagtsatsaga, pakikinig, panonood, sa pagsuporta sa akin. So God bless all. Salamat!